Ito yung bahay ko guys na nakuha ko sa loob ng labing tatlong taon ko sa ibang bansa. Maliit lang. Ang pangarap ko talagang bahay yung ano, may malaking bahay tsaka may sasakyan. Pero binigyan ako ng Diyos ng maliit na bahay. Okay na itong maliit na bahay tapos walang sasakyan. <laughs> Alam nyo kasi dati, bago ako lumuwas ng Maynila, nang ano lang ako, nakikitira lang ako sa tita ko. Nakikitira lang ako sa tita ko. Tapos sa construction ako nagtatrabaho. Ayan yung aking ano, maliit lang yung aking sala. Ayan, kasama na yung, ito na yung T V. Maliit lang. Ito yung lamesa. Madilim pa. May ref naman. Maliit na lamesa. Tapos ito yung meron itong dalawang kwarto. Maliliit lang din ang kwarto. Yan. Maliliit na kama. Tapos meron din naman tayong ano dito. Ito yung kusina. Ito naman yung ating banyo. Yung C R. Ito ay maliit lang ito na bahay. Pero para sa akin, malaking bahay na to sa akin kasi pangarap ko talaga ito magkaroon ng bahay. Kasi dati, nung sabi ko nga kanina, nung lumuwas ako galing sa Mindanao, taga Mindanao kasi ako. Tapos lumuwas ako sa Laguna. Nakikitira lang ako sa tita ko. Sa construction ako nagtatrabaho. Tapos,